Good afternoon. Ayan po, nagyayaya si Bobo. Saan tayo pupunta, Bobi? Diyan? Diyan ka pupunta? O, anong gagawin natin diyan? Ayan guys, gusto niyang igala siya. Ayan. Hindi ko alam kung saan niya ako dadalhin. <laughs> Bu, iskinita naman ito. Paano tayo dito makakalabas? O, anong gagawin natin dito? Mm. Saan na? Yan guys, tingnan nyo si Bobo. Ah, iihi. Mm. Ikaw pala naihi dyan sa pader. Kaya pala mapanghi dyan. <laughs> Ayan guys. Ayun, diba? Ayan. Gusto niyang maggala. Saan ba tayo pupunta, baby? Saan tayo mamamasyal? Mm-mm. Mm, saan tayo? Mm, dito, dito. Mm, hala. Tama, guys. Dinadala ko kung saan. Saan kaya gusto nito mamasyal? Ano ba? Pupupo ka ba? Sige. Pupo ka muna dyan. Dadakutin na lang natin. Dali. Huwag ka na mahiya, Bobo. Sige na ga. Huwag, ano na. Ayan guys. Tingnan nyo guys yung aking kalamansi. Lumalaki siya pero hindi man ako nakakakuha. Nauubos na lamang pero hindi ko ma-experience magawa ng sawsawan yan. <laughs> My God, Diyos ko. Laging na nawawala na lang po. Ayan, bigla na lang nawawala ang mga bunga. Tamo, natira na naman, maliit. Ayan. Pag lumaki-laki, kinukuha na. Kawawa naman yung may-ari ng puno. <laughs> Kawawa naman po si Kaurang. Hindi ako makakuha ng anong yan. Hindi ako makaharvest ng kalamansi kong tanim. Bigla na lang po siya nagpapar away. <laughs> Ayan oh. Diyos ko, day. Ah, ah. Buti na lang yung langka mataas kaya ako ang nakakaputi niyan. Pero kung mababa din yan, wala na rin yan. <laughs> Ayan guys, oh, ang daming langka. Oh. Kita nyo guys. Ayun, daming langka. Ayan, pati yung sili ko, wala na din. Oh. Kalbo na. Pati bunga, kalbo na din. Hmm, di ba? Hmm. Okay lang yun kasi, di ba? At least, may napapakinabangan sila. <laughs> Ayan guys. Tingnan mo ang cute nito guys na ano. Itong halaman na to, ang cute. Para siyang tasa. Ayun oh. Kaya pag umuulan siyan guys, puro tubig yan. Nasasahod yung tubig. Ayan oh. Ang cute niya guys oh. Ah. Ayan, oh. Kaya may halaman na ganyan. Tingnan niyo yung ano, parang bowl, yung dahon. Hmm, di ba? Ayan oh. Ang lalim pa naman guys oh. Ang lalim niya. Hmm.
Parang bowl. Yung dahon. Yan. Sabi nung kapatid ko na namayapa, swerte daw po yan. Kasi sahod daw. Sahod ang grasya. <laughs> Ayan. Ayan. Mm. Sa bagay, swerte man nga. Kasi kahit papaano, buhay pa naman. <laughs> Kaya swerte. <laughs> Sabay ganun. Joke lang po. Ayan guys. Ah, tara na. Ano, namahinga ka na? Ha? Ano baby? Ha? Tara na. O tara na baby. Una na ikaw. Una na. Oh, dito. Yan, dyan. Yan guys, ang layo ng aming pinanggalingan. Oh, iskinita pang aming daanan dito guys. Sige, lakad na. Lakad. Hmm, dali. Ayan guys, si Bobo. Ayan. Ang ingay-ingay. Ayan. Pasok ko muna guys sa loob. Sa loob na muna tayo, bunso. Mamaya na dyan sa labas. Sa loob na muna. Pakakainin kita, dali. Sige na, pasok na doon. Pasok. Ayaw mo? Katukin mo si Kuya Tom. Kuya Tom! Katukin mo si Kuya Tom. Dali. Tom, bukse.
Bukas yan, ma.
Mm. Mm. Pasok na muna. Mm, dali. Iyak na iyak. Di mo naman pinapansin. Iihi pala. Mm. Ayan, madilim po dito guys. Ayan, saglit lang. Madilim. Ayan. Dito ka muna, be. At ako kukuha ng pagkain mo, ha? Ayan, pakainin ko muna, guys, si Bobo. Kuha muna tayo ng ano, hindi pala yung kanin. Kaya nalilito na talaga ako, guys. Kasi dati doon sa loob yung aking kusina. So ngayon, nilabas ko na naman. <laughs> Yan, ito ang aking kusina, guys. Yan. Ano ito, panis ng kanin na to? Bakit may mga itlog? Hmm? Yan, ito pala yung bagong sinaing. Ito lang guys, ipapakain ko sa aso. Hmm. Lagyan natin ng sabaw, ng gulay. Ayan. Lagyan natin ng kaunting laman. Ayan. Yan, pwede pa yung pang-ulam namin mamayang gabi. Ayan guys. Ating lamasin. At ipakain na natin kay Bobo at kay Pacho. Ewan ko lang king kung kakain yun. Si Pacho kasi nangihina po talaga. Ay, ito si Mingming. O, Ming, kain ka? Hmm? Hmm.
Sino yan si Nene? Bakit? Bakit galit yan? Bakit galit si Nene, ha? Ayan guys. Ating, well, di ko makita yung pakainan. Dito na lang sa planggana. Ayan. Ayan. Pakain natin kay Bobo. Kasi gutom na si Bobo. Bo! Kain na ikaw ba yun? Ayan, dali. Tingnan natin kung kakain. Hmm, kumain. Pero bakit parang pinipili niya lang. Uy, kumain ka. Kumain ka, Bobo. Kain mo, Bo. Ano guys, ba't ganyan yung mga aso ngayon? Walang ganang kumain. Hindi ko alam kung bakit. Hindi pa yung mga pusa, maganang kumain. Ang mga aso ayaw. Ayan.
Ano sabi mo?
Pakain ko na lang doon.
Sino ayaw maganang kumain?
Ang mga aso ngayon, di maganang kumain.
Mainit.
Ewan ko ba? So, dito naman sa kabila. Tingnan natin. Dito.
Pati si, ano hindi na nakain, si...
Pati si Patchot.
Eh, si ano, si Salaw.
Si Salaw, ayaw na din. Mm-mm. Tamo. Buti na lang maraming itik dito na kumakain. So, pakainin natin. Ewan ko lang to kung kakain siya. O, kain ka na. Patchot, kain na ikaw. Kain na ikaw. Siya, ay ayaw din. Ewan ko baga. O ano, mag-umpisa ka na agad? Ba?
Magana? Iinom?
Baka. Nay, pangkunti nga, nay. Dito na, mati magadan.
Putang na damit lang.
<laughs> Ay, nagmumura naman.
Huwag mo itatapon diyan dahil yung kanin.
Hindi ko nga itatapon.
Pupunuin ba?
Hindi, tama na ito.
Oh, ilagay mo diyan sa ano.
Oo.
Oh.
Mingming, kina kinain mo. Ayan, guys. Yung mga itik naman dito, kakainin yan. O, uwi na, busog na. Saan ka na naman?
Ang sarap ngayon kumain pag may malamig. Na, ano.
Oo, lalo. Pag naka-soft drinks, no? Ah, sarap kumain. <laughs> Ayan, guys. Ayan. Ayan, marami pang kanin. Sa itik na lang yan.
Ang ganda ngayon magluglog kahit sa dolores.
Oo. Ayan, hindi rin talaga kinain. Akala ko ba gutom ka na? Ikaw yung na, natutulog eh. Narinig kitang umiingay. Kaya ako nabangon. Tapos yan. Di pala kakain. Ayan guys, salamat po. Ayan, ayan. Si Bobo. Wala siyang ganang kumain guys. Ayan po, salamat po. Thank you for watching guys. Bye. God bless.